Yan po, duga-duga lang nga nayari ko. <laughs> Yan yung mga kasama kong ano,
Friendship na butas na siya dati. Ala, wala talaga. Friend, tignan mo nga.
nabitak. Yan po. Kasama ko po yung mga butcheret. Ang cute ng niyog. Yan po, si tita na po ang nag, ano.
Dan sa pipia na.
Yan po si Sir Apple.
Wala din. Sayang di danong.
Wala, inumin ka na lang ito.
Yung baso niya, asan yun?
Yan, masas masasaksihan natin ang pag-inom ni Ivana.
Hindi, hindi baso yun.
Ivana Malawa.
Andun yung baso. Masarap.
Matabing.
Patingi, patikim.
Ginimik mo.
Ayun na naman si Marian Rivera.
Ayan.
Claveria.
Siguro din dagamin.
You want?
Wala po.
Akin na lang?
Lagyan nyo naman ng ano yan, ng
Sorry yan.
As in, parang tubig siya, friend.
Videohan mo ako, bes.
Yung lasa,
Yan, next.
Akin na lahat to? Man saan ka?
tasteless.
Go! Sarap. As in.
Alanti, o ante.
Pero, hindi siya mas, parang tubig siya.
Yan na naman, yan naman din ang lunch namin.
Baro lang gamin ata.
Tapos lanting yan, nene.
<laughs>
Asan yung may isa?
Ala, boy.